Hello mga kaswerte! Welcome back ulit sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman ang aking ibabahagi sa inyo. Alam niyo ba na malakas humatak ng pera at customer kapag nilagay mo ito malapit sa lagayan ng pera? Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo na rin ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, ma-notify kayo. Gawin mo agad ito kaswerte kung matumal ang benta mo at mahina ang pasok ng pera sa iyong negosyo. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa, maliit o malaki man ang negosyo mo, dadagsa sa'yo ang maraming customer kapag ginawa mo ito. Okay mga kaswerte, ang kailangan lang natin dito, kumuha ka ng asin, ilagay mo ito sa malinis na baso na babasagin or garapon. At ilagay mo naman sa ibabaw ang 3 piraso ng siling pula at itusok mo lang ito sa ibabaw. Ito ang magsisilbing pampaswerte mo sa negosyo mo. Ngayon, ilagay mo ito malapit sa lagayan ng pera. Alam nyo ba, kaswerte na ang taglay ng asin kayang humigop ng mga negatibong enerhiya. Lalo na kapag napadaan sa harapan ng tindahan mo ang mga customer na may lihim na galit sa'yo, magsalita man niya ng hindi maganda, hihigupin niya ng asin. Hindi lang yan mga kaswerte, may taglay rin itong humigop ng swerte papasok sa inyong tahanan. At maraming taglay ng swerte ang asin, hindi lang pampaswerte, kundi kontra din ito sa mga bad spirit. Marami kasi tayong mga kasama dito sa ibabaw ng mundo na hindi natin nakikita, kaya mag-ingat tayo mga kaswerte sa mga pinupuntahan nating lugar. Lalo na sa mga nakakausap natin na hindi natin kilala para makaiwas ka sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Gawin mo ito mga kaswerte, magbaon ka lagi ng asin, ibalot mo ito sa plastik ng yelo. Ilagay mo sa bulsa mo o sa bag mo. Huwag mong kalimutan magdala kapag ikaw ay may pupuntahan o magta-travel ka sa malayo. Protection din po yan sa mga aksidente. Kapag nag-moist o nagtubig ang asin, ibig sabihin nung kaswerte merong tao o hindi natin nakikita na sinusubukan kang saktan o bumubulong ito ng hindi maganda sa inyo. Pwede ka rin magsabit ng asin sa bawat pinto ng bahay mo kaswerte, sa entrance o sa pinto ng kwarto nyo para maproteksyonan mo ang buong pamilya mo sa mga hindi natin nakikita. Pero the best pa rin si Lord na magbigay sa atin ng proteksyon. Isang tawag at dasal mo lang sa Kanya, walang imposible sa ating Ama sa langit.
Ang kahulugan naman ng siling labuyo, maswerte ang color red, lalo na sa mga negosyo. Alam nyo ba, kaswerte na pag naglagay ka ng sili o nagsabit ka nito sa tindahan mo, lahat ng customer na dadaan sa tindahan mo, hindi ka na lalampasan ng mga yan. Dahil titigil yan sa tindahan mo dahil hinihikayat ng sili na sa'yo bumili dahil sa anghang ng sili. Pabalik-balik ang customer sa tindahan mo para bumili. Hindi rin ako nagpapawala ng asin at siling labuyo sa tindahan namin, kaya umaga pa lang dagsaan na ang maraming customer. Disclaimer lang kaswerte, ito'y gabay lamang, samahan pa rin natin ang sipag at tiyaga para mas lalo tayong swertehin sa buhay at samahan lagi natin ang pananalig sa ating Panginoon. Okay mga kaswerte, kung nagustuhan nyo ang usapang pampaswerte, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, share, at comment lang kayo kung may mga katanungan kayo. Maraming maraming salamat at pagpalain tayong lahat.